Ito po yung ating ano, yung aking rubber tree. Yan, pinupunasan ko po yan mga kaibigan ng basang basahan para po maginhawaan din po siya. Yan po, kita nyo mga kaibigan, oh, ang ganda. Pero talagang may pumapasok na alikabok sa loob ng bahay. Kaya kailangan po talaga na punasan siya ng basang-basahan para diniligan ko naman po yan. Dinidiligan ko po yan sila dito sa loob. Tapos, pinupunasan ko po yan ng basang-basahan ng kanilang mga dahon. Yan po, para makapaligo din sila. Naiinitan din po yan siyempre. Yung mga dahon ng potos. Ay, hindi. Rubber tree. Mga rubber tree na napakalapad ng mga dahon. Maganda rin po ang ano, mayroong halaman sa loob ng bahay kasi bumubuga po ito ng oxygen. Ayan. Punas-punasan lang po natin yan. Pero ayan oh, basa-basa pa kasi diniligan ko po yan kanina. Ayan po ang ating mga potos. Marami po akong ganitong halaman. Meron pa po akong pinapagapang dyan sa tabi ng aming gate. Hanggang taas para mas malamig. Ayan po ang ating potos. Punasan po natin. Tapos ito pa oh. Grabe po. Itong dahon ito. Teka lang mga kaibigan ang ating camera. Ang galaw, pasensya na. Pasensya na. Tapos ayan. Yung Chinese bamboo. Ito yung mga original ng halaman ng ating mga magulang. Ng ating mga teacher doon sa school. Di po ba? Since elementary hanggang high school. May makikita po tayong ganitong halaman sa school. Tapos ito po ang ating, ewan ko kung anong tawag dito. Basta halaman po yan. Hindi po ba ang ganda ng kulay niya kasi may guhit-guhit. Tapos yellow green. Parang ano siya, tirik sa dagat. Alam niyo yung tirik. Sa Ilocano ang tirik ay maratangtang. Sea urchin.
Urchin. Ayan po. Ang ating mga halaman. Maganda rin mga kaibigan ang may halaman talaga sa loob ng bahay kasi nga bumubuga ito ng oxygen. At magandang bagay po yung mula sa halaman na oxygen. Ako po talaga ay mahilig sa halaman. Parang kaligayahan na talaga ng buhay ko itong mga halaman na to kasi hindi naman ako mahilig mangapitbahay. Hindi rin ako mahilig makipag chismisan sa video call at sa messenger. Sayang po yung oras eh. At ako po ay nandito lang talaga sa loob ng aming kubo. Panay lang ang ikot-ikot dito kung anong pwedeng magawa. Hindi naman po sa ako ay depressed ha, mga kaibigan. Wala na pong kapangyarihan ng depression sa buhay ko. Yung mga stress na yan, no way. Ayoko na po yan. Pinagdaanan ko na po yung mga stress na yan. Kaya itinakwil ko na po yan sa buhay ko. Kailangan po maging ano na lang tayo araw-araw, yung ma-enjoy natin yung bawat oras <clears throat> ng ating buhay na inilalagi dito sa mundo. Para sa ganon, tayo po ay maging epektibo pa. Para hindi po natutulog yung ating mga utak. Kailangan po talagang maging aktibo yung ating isip. Para hindi po na magkaroon ng mga dementia. Okay, ang dementia. Ang meaning po ng dementia, hindi po yun Alzheimer's. Yun na po yung mga nakakarinig ng mga boses-boses. Tapos kung ano ang maisip, yun na ang pinaniniwalaan. Yan po ang dementia. At madalas ay nagbibintang na sa tao kahit hindi siya inaano. At ang Alzheimer's naman, ayan po yung nakakalimot. Minsan nakakalimutan mo <clears throat> kung saan mo inilagay yung bagay na gusto mong kuhanin. Yan po ang Alzheimer's. Minsan nakakalimutan mo pangalan mo, nakakalimutan mong may anak ka, at hindi mo nakikilala yung mga anak mo. Yan po ang Alzheimer's disease. Kaya sa mga senior citizen, mga kaibigan, tayo po ay kailangan maging aktibo. Dapat may mga activities po tayo araw-araw. At ang paghahalaman po ay isa sa napakagandang activities ng isang nagkakaedad na.
Kasi nakaka-enjoy po itong mga halaman na to. O yung mga mahilig naman magbasa, ay magbasa. Yung mga mahilig naman makipagkwentuhan, ay makipagkwentuhan. Basta wag lang pagkwentuhan ng buhay ng iba. Okay lang po yan. Para po aktibo yung ating isip. Huwag na po nating isipin yung mga bagay na pangit. Lalo na po yung mga dumaan na sa buhay natin. Yung mga lumipas na ba. Lalo na yung mga malulungkot na karanasan ng buhay. Takwil na po natin sila. Para hindi po tayo nagkakaroon ng pain sa ating damdamin. At higit sa lahat, sabi nga sa Bisaya, mag-alagad sa Ginoo. Yan. Gawa po tayo ng mga bagay na makalangit para po mabigyan ng karangalan ng ating Panginoon na habang tayo po ay nabubuhay pa, ay makita ng Diyos na tayo po ay nasasabik pa sa paggawa ng mga bagay na makalangit na siya ang maparangalan, hindi po yung ating buhay. Kaya yan mga kaibigan, kung meron po kayong mga hala-halaman na gusto nyo ipasok sa loob ng inyong bahay, eh, pwede pong ipasok. At ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa mga halaman na ito. Kasi malaki pong bagay ito sa buhay ko. Malaki po ang tulong nila sa buhay ko ng mga halaman na ito. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang ating <clears throat> vlog for today. Nakita ko lamang po ang aking mga halaman at konting chika-chika lang din. Basta tandaan po natin, wala pong mali sa pagiging chikadora. Basta magagandang bagay lang po yung pinag-uusapan at hindi ang buhay ng iba. Salamat sa Diyos sa araw na ito kasi ginising pa po niya tayo at nandito po ang ating pangkalakasan. Hanggang dito na lang talaga mga kaibigan. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. Amen.